May isang anunsyo mula sa aktres na si A J Raval na yumanig talaga sa mundong showbiz. Pag-uusapan natin ngayon ang kanyang pag-aamin na tila binago ang lahat ng akala nating alam na natin. Tara, simulan na natin.
Itong numerong to, lima. Anong meron dito? Well, yan ang nasa sentro ng buong kwento. Baka mukha lang siyang simpleng numero, pero ito pala ang susi sa isang malaking revelasyon na matagal nang pinag-uusapan.
At eto na nga, diretso na mula sa kanya. Sa isang simpleng pangungusap lang, tinapos na ni A J ang mga buwan o baka taon pa nga ng lahat ng espekulasyon. Malinaw na malinaw, hindi pala dalawa, kundi lima ang kanyang mga anak. Grabe, no?
So syempre, ang tanong natin, sino-sino itong limang anak na to? Okay, i-breakdown natin ang mga detalye para mas maintindihan natin ang buong larawan ng kanyang pamilya.
Okay, tingnan natin itong breakdown. So, ang panganay pala niya ay si Ariana, na pitong taong gulang na. Tapos, at ito yung medyo malungkot na part, emosyonal niyang ibinahagi na ang kanyang pangalawang anak, si Aaron, ay pumanaw na. At dito na yung malaking reveal, kinumpirma niya ang tatlo pang anak nila ni Aljur Abrenica at ang bunso sa kanila, pinangalanang Abraham.
Siyempre, ang kasunod na tanong ng lahat, di ba? Bakit ngayon lang? Ano kaya ang nag-udyok sa kanya para ilabas ang isang napaka-personal na bagay sa publiko at sa puntong ito? Alamin natin?
Sa gitna ng lahat ng ingay, ng lahat ng chismis online, ano ba talaga ang nagtulak kay A J para sabihin na ang totoo?
Well, ayon mismo sa kanya, dalawa ang major reasons niya. Una, para matigil na yung walang katapusang espekulasyon. At pangalawa, at ito yung pinakaimportante para sa kanya, ay para mabigyan ng kalayaan ang kanyang mga anak. Sabi pa niya, "Pinag-isipan ko po ito, so malinaw na hindi ito isang biglaang desisyon."
Dahil sa pag-amin na to, isang mas malaking picture yung nabuo, di ba? Nakita natin kung paano sila bilang isang modernong blended family. Silipin natin kung paano gumagana yung dynamics nila at kung sino-sino ang support system niya. At take note ha, shinare din ni A J na magkakakilala na pala ang kanyang mga anak at ang mga anak ni Aljur kay Kylie Padilla, sina Alas at Axel. So makikita mo may effort talaga para maging isang malaki at buong pamilya sila.
At pakinggan niyo to, ang ganda ng sinabi niya. Nilarawan niya yung panganay ni Aljur, si Alas, bilang isang responsableng kuya sa mga nakababatang kapatid. Nakakatuwa yung ganong samahan, di ba?
Inamin din ni A J na hindi raw naging madali ang pagiging ina sa simula. Talagang challenging daw. Pero buti na lang, nandun yung pamilya niya, lalo na yung tatay niyang si Jeric Raval, para suportahan siya at tulungan siyang malagpasan lahat.
Okay, para mas ma-appreciate natin kung gaano kalaki yung impact ng pag-amin na to, kailangan nating i-rewind ng kaunti. Balikan natin yung mga importanteng pangyayari sa relasyon nila na nasubaybayan nating lahat.
So heto, mabilis na timeline. Nagsimula lahat ng twenty twenty-one sa hiwalayan nina Aljur at Kylie. By February twenty twenty-three, boom! Opisyal na yung relasyon nina A J at Aljur. Tapos, nitong September twenty twenty-five lang, yung tatay mismo ni A J ang nagsabing may dalawa silang anak. At dito na tayo ngayon, November twenty twenty-five, kung saan si A J na mismo ang nag-correct ng lahat. Hindi pala dalawa, kundi lima in total.
So, para mas malinaw, ito yung pinagkaiba. Yung dating alam ng publiko, based sa sinabi ng tatay niya, ay dalawa ang anak nila. Pero ang bagong revelasyon, diretso mula kay A J, ay lima pala lahat ang anak niya, at tatlo doon ay anak nila ni Aljur. At para sa kompletong konteksto, tandaan din natin na noong simula, mariing itinanggi ni A J na siya yung third party sa hiwalayang Aljur at Kylie. Siyempre, itong detalye na to ay isa sa mga dahilan kung bakit sobrang naging hot topic ang relasyon nila from the very start.
Kaya sa huli, yung kwento ni A J Raval ay higit pa sa simpleng showbiz news. Nagiiwan ito ng isang malaking tanong para sa ating lahat. Sa panahon ngayon ng social media, kung saan parang lahat ng bagay ay nakalantad, ano na nga ba ang tunay na halaga o yung presyo ng personal na privacy para sa mga public figures? Isang bagay na mapapaisip ka talaga.